Hi guys, yan ang pag-usapan natin ngayon is summary kapag mag-apply ka dito sa Czech Republic. So, isa-isahin natin yan. Sa summary natin kasi mostly ng mga nagtatanong sa atin is about dyan sa topic na yan. Although meron na talaga akong mga ganyan, pero try natin, no? I-summary natin. So, let's eat muna tayo. So, isang bite muna. Bite muna. Wait lang. Mahal ito. Kasi 169 crowns isang ganito. Okay naman. Good for the person. Sa kagaya ko na mahinang kumain. And this one is 69 crowns. Good lang to sa akin. Kasi ito naman, maliit lang. Okay. Let's proceed to the topic. So, apply ka dito sa Czech Republic. So, at first, una mong gagawin, hanap ka ng mga legit na agency dyan sa atin sa Pilipinas. So, that is the first thing to do. Hanap ka ng mga agency natin dyan sa Pilipinas. Now, kapag nakahanap ka ng agency natin dyan sa Pilipinas, ang sunod mong gagawin is kung ikaw ay first timer, syempre, pupunta ka sa agency. So, make sure guys na pagpunta nyo ng agency, syempre may dala kayong biodata, ganyan. Or passport nyo, kasama na rin. So, kailangan nyo yun. Kailangan valid ang passport nyo, at least 2 years na valid siya or 3 years na valid. Ganon. Kapag hindi siya valid ng 2 to 3 years, magpa-renew na kagad kayo. And the next one is after nun, kapag naka-line up na kayo, mag-walk-in kayo doon, or kung gusto nyo naman ay hindi walk-in, gusto nyo rin ay sa email, pwede rin. Pero much better sa akin kung ako tatanungin nyo is sa walk-in. Kasi mas naiintindi kayo once na walk-in ang inyong ginawa. Papunta kayo sa mismong agency. And the next thing to do, mag-interview kayo. I-interviewin kayo doon. After na makapag-line up kasi kayo, tatawagan kayo for interview. And then after ng interview nyo, is tatawagan naman kayo for inyong trade test. So, pwede magkapalit yung interview at saka yung trade test. Now, syempre may mga agency na gusto nila is yung NBI nyo is nakuha nyo na rin kaagad. That means na meron na po kayong NBI kaagad na valid pag kayo ay nag-apply. Pero meron din namang agency na hindi agad kinukuha ang NBI clearance. Now, the third thing to do, after nyan, nakapasa na kayo sa interview, nakapasa na rin kayo sa trade test nyo. So, ano nga ba yung trade test? Pala muna, ang trade test is yung parang skill test. Bibigyan kayo kung paano yung bilis nyo. Yan. Kung ano yung bilis ng galaw, bibigyan kayo ng senaryo. For example, kagaya namin, factory worker kami. So, merong pinabuo sa amin before na mga thread.
Parang bangka siya na maliit na bubuuin namin using ng tornilyo at saka yung mga maliliit na parts na parang bubuuin namin, papakita nila sa amin kung paano yung finished product niya. And bibigyan kayo ng reviewer para doon sa bagay na yon. At kapag nandun kayo sa time na binigyan kayo ng reviewer, reviewin nyo yung step-by-step procedure nun. So, mahalaga yon kasi meron po kayong oras doon sa inyong trade test. So, next one. Kapag meron na kayong interview at saka trade test, syempre maghihintay kayo niyan. Si agency ang bahala na magpa-visa appointment sa inyo. Pero, meron niyang scenario na kung kayo ay ex-abroad. Kung ex-abroad kayo at kayo ay below 3 years na nasa sa Pilipinas, kinakailangan nyo ng apostilled police clearance na manggaling doon sa inyong dating company or dating bansa na pinuntahan. For example, galing kayo ng Taiwan, galing kayo ng Japan. Kapag galing kayo ng Taiwan, kailangan nyo mag-email sa MECO or pumunta kayo mismo sa, no, hindi MECO, TECO sa Manila. Punta kayo mismo ng TECO and then doon ay mag-ano kayo, magtanong kayo kung paano kumuha ng apostilled police clearance. Don't forget the word apostilled kasi mahalaga yon sa pagkuha nyo ng police clearance. So, same as even the other police clearance, mahalaga din yon. Alam, mahalaga din na meron kayong apostilled police clearance. So, ito po ay applicable lang kapag kayo ay ex-abroad. Pero kung kayo ay hindi ex-abroad, tapos kayo ay ex-abroad man pero matagal na dyan sa atin sa Pilipinas, no need nyo na rin yung gawin. Not unless kung i-required ng inyong agency na pag-a-applyan. Next. After nyan, syempre, kapag may interview na kayo, meron na kayong trade test, waiting kayo ng WP. Ibig sabihin, working permit na ina-allowed kayo ng inyong employer na magtrabaho, and then after nun, kapag may working permit na kayo, papipirmahin kayo ng job offer ng inyong mga company. Pag nakapirma na kayo ng job offer ng inyong mga company, ang susunod nun is yung sa agency nyo ay magbibigay ng appointment sa inyo kung kailan kayo magbibisa. So silang bahala doon, hihintayin nyo na lang. So pagdating ng visa nyo, halimbawa during ng visa nyo, so may interview po yon pero kung ano lang nakalagay doon sa visa form nyo. So i-guide naman kayo ng agency, don't worry about that. So summary lang yung pinag-uusapan natin kung paano siya gawin. And then after nun, Na nakapag-visa na kayo, ang sunod na po nun is yung medical nyo and then yung inyo ng pagbabayad ng inyong placement fee. So, ganun yung scenario, summary ng pag-apply papunta dito sa Czech Republic. So, yun guys, yung mga summary ng pag-apply dito sa Czech Republic. So, syempre, magtatanong kayo, ano ba yung WP? Diba? Ang WP, isa to sa ibibigay ng inyong employer sa inyong agency dyan sa atin sa Pilipinas. Ito kasi yung magiging katunayan na kayo ay papayagan ng POEA na makalabas ng bansa. So, ibig sabihin nito, working permit. Binibigyan kayo ng katibayan na kayo ay kailangan or kayo ay natanggap dito sa Czech Republic. So, second question, syempre tatanungin nyo ako, may sinasabi po sila na kapag ikaw ay ex-abroad, ex-abroad to guys ah, pag ikaw ay ex-abroad tapos below 3 years na sa Pilipinas, is kailangan daw ng request letter from Czech Republic. Yes, kailangan po yun. Kasi yung request letter na yun is gagamitin nyo sa pagkuha ng apostille police clearance na binanggit ko kanina. Ang third question na pwede nyo itanong sa akin is yung NBI. NBI lang ba talaga siya? So, hindi po. Kailangan nyo pa yung ipa-apostille. Ipa-appointment nyo yan sa DFA kung saan pwede silang mag-apostille. Ako dati before is sa Alabang. Meron din sa Muntinlupa, meron din sa mismong DFA Manila, Asina. Yan. Pwede kayo dyan. Hindi lahat ng DFA is pwedeng mag NBI apostille. So, magpapa-appointment kayo. Pag na-appointment kayo, o 2 to 7 days lang naman ang tagal nun, at makukuha nyo na ang inyong pina-appointment na NBI. Siyempre guys, pagpunta nyo doon sa pagpapa-appointment nyo ng inyong NBI, kailangan dala nyo na rin yung NBI nyo. And make sure na yung NBI nyo, once na nag-visa kayo, ay hindi po siya bababa sa 180 days. So, huwag kayong magbunyi kapag 183 tapos nakapasok pa rin kayo. So, pag ganun, alanganin na yung inyong days ng visa na validation. Tama ba? Validation? Ay kumuha na po kayo ng bagong visa, ng bagong NBI apostille. Bakit? Kasi guys, minsan kasi umaabot ng 2 to 4 months. Eh, 180 days lang. So, 180 days, guys, is 6 months lang yun. Tama ba? 6 months. So, nakadepende yan. Eh, paano kung abutan ng expiration? Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan wag bababa sa 180 days ang tagal ng inyong NBI for your sureness. So, yan yung mga pwede nyong i-question sa akin. Pagdating naman sa medical, ano yung pwede nyong question? Yung colorblind, mahigpit ba dito sa medical?
So, kung kayo nagtrabaho dyan sa atin sa Pilipinas, same lang. Kung ano yung medical dyan sa atin, same lang. Ang pagkakaiba lang dito sa amin, pinapatuwad. So, yan. Alam nyo yan kung kayo ay nag-ex-abroad na. So, whole body, pag aanuhin ka talaga, pagtatanggalin ka talaga ng whole body mo, wala ka talagang ititira sa mga babae. And kasama na rin yung pregnancy test. Ayan. At pagdating nyo dito, syempre hihingan din kayo dito ng card. So, syempre, iba na yung ibang scenario na yun. Basta nandito na kayo. So, yun lang yun ang mga summary ng pwede nyong malaman dito sa Czech Republic kung kayo ay nagplano mag-apply dito. So, anyway, thank you so much at kakain muna ako.